To this video mga kabukid, oh. Tatanim muna ako. Oh, marami na akong tinanim. Ayun pa. Dito pa mga kabukid. Oh, mga kabukid, oh. Tanim ko. Ayan. Tanim ko. Ito mga kabukid. Dito, lapit ka dito mga kabukid. Lapit na mga kabukid. Dito, dito mga kabukid. Ayan, oh. Tanim tayo. Oh, mga kabukid, oh. Ano mo dito? Video mo dito. Paano magtanim? Yan. Yan, oh. Ganyan pagtanim mga kabukid, oh. Piko mga kabukid ginamit ko, piko. Yan. Yan pagtanim mga kabukid. Para ano? Para maraming laman. Maraming laman. Yan. Ito, ito. Oh. Dagdagan pa natin mga kabukid yung tanim natin para makapag-share tayo mga kabukid ng ano, kapitbahay mga kabukid. Damihan pa natin. Ayun, oh. Ayun doon, oh, mga tanim namin, oh. Mga malalaki na. Ayun, videohin mo. Dahan-dahanin mo lang para dili buat. Balik na dito. Ayan. Ayan, tanam. Magtanim, magtanim. Pagdamatin. Hmm. Ayan. Kabukid. Ganito ka kahirap ang mahirap. Mga kabukid, tanim. Ayan. Hmm. Sana may makarelate nito mga kabukid ng mga mayaman. No? Ah, follow my channel. No? Follow my channel.
Ayan oh. Sa Cebuano, bisol. Ayan. Tapos taro. Taro sa English. Kuryoso dito sa diri sa Amoa, sa Liti-Liti. Na bisol na sa Cebuano. Karlang. Ayan, ganyan pagtanim. Pa, kabukid kay. Ayan. Kabukid. Dami pa akong itatanim mga kabukid, dami pa. Ah. Ayan, oh, dami pa. Yan, mga kabukid. So, follow and share na lang, na lang, Luzon, Visayas, Mindanao, sa buong mundo. Oh, followers, non-followers, uh, idol, tsaka mga lods. So, dito kami oh. Dami pang itatanim ko. So, hanggang dito na lang. Oh, hanggang dito na lang. Follow and share. Bye-bye.